So far po, ilan na po talaga ang nagsabi po at ready na to fly back? Oo, kung sakasakali po, ilan pong Pilipino?
Ready for repatriation po, 113. Pero meron po kasing mga ang problema sa immigration po ngayon, hindi po sila nag-i-issue ng mga clearances. But we have 115. The papers are with immigration awaiting the issuance of the exit clearance. At meron po kaming 81 na i-endorse pa sa kanila. So sa total po, mga 309 ang may gusto nang umuwi.
Opo. Sir, yung pong sinasabi niyo na pag-issue po ng clearance from the Lebanese immigration, problema ho ba yon? Meron ho bang concern sila kung bakit ho sila hindi ano ho ito? Dahil sa gulo? Paano po?
Well, dahil sa gulo actually, sinuspend yung issuance and even before the gulo, even before the assassination of
Yung Hezbollah leader.
Leader Hassan Nasrallah, mabagal po talaga ang pamamalakad sa immigration, Lebanese immigration. Usually take around 2 to 3 weeks bago ma-issue yung clearance. Ano po kasi yan, well, you all know yung crisis na economic crisis dito.
Opo, opo.
Eh, yung mga, of course, yung mga government employees are paid in lira. Eh, yun naman po, wala na pong halaga ang lira ngayon. So, just to keep a semblance of government, they only report to work for maybe twice a week.
Oh, oh,
So, ganun po kabagal. Ganun po kabagal talaga yung
Yun. So mismo yung mga kawani ng gobyerno sa Lebanon, kung hindi na nga pumapasok, si who will process, no? The visa. The exit visa.
Opo. Opo.
Okay. Wow. So, sir, masakit sa ulo itong sitwasyon po ninyo, Ambassador.
Eh, oo nga ho, eh, may well, we'll do our best po.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.